Yan, taga-video eh.
Parang, parang walang buko, puro...
Wala nang buko dyan pa dito sa kabila.
Ito to, may buko na ako makuha. Ito to, ito, ito.
Wala, dito.
Ito, buko, buko.
Ba't ang tayo?
Uy, nahihirapan magkuha itong senior eh.
Ha?
Ah, ano ba ito? Ah, palaglagin ko na, sambuti.
Okay, okay.
Oh, sambuti. Ah, ah. Ang hirap magpilipit.
Ambon sa baba. Ambon
Mamaya, mamaya.
Ambon dito.
Alis, alis ka na, para tamaan.
Ambon sa baba. Ambon sa baba.
Alis ka nga.
Ambon.
Alis, alis na tamaan, alis. Ah, tapos, ah, ah, doon, doon ka, doon sa malayo. Huwag ka dito sa dito.
Ba't na, ba't na Lapit na nga eh.
Oh! Oh. Pababa na ako. Pababa na, pababa na.
Oh, baba na.
Pababa
Baba na oh. Basta eh.
na.
Wala.
Pababa na, senyor.
Hirap, hirap kayo bumakit yan.
Aray. Ano na? Eh.
Senior na yan.
Ah, pagkapagod.
Ano masabi na senior?
Ah, pagkapagod mag-akyat ang senyor talaga sa... Ah, ay.
Nakalula sa taas mo. <laughs> Nakalula.
Oh, oh, oh.
Nakalula ang taas mo.